Kikita nyo. Tinamaan kaya natin. Lagay ko, tinamaan naman to. Ah, tinamaan siya. Oh, malaki-laki to. Nasa 5 finger to, mahigit. Ang lalaki nila. Kaso maraming gloria. Mapupuno ko kaya tong icebox ko na to. Nagsasawa ako sa kakaputok dito guys. Ito, tingnan nyo, ang lapad oh. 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 Ang lapad. Nakita ko may mga malalapad pa dito. Ito, sumabit pa sa tali. Sa lubid. Lalaki tong tinamaan ko guys. Oh. Yan ah. Nakita nyo ba? Oh, kitang kita ha. Lalaki, nakakuha na tayo. Tilapia yung kanina. Tagukguk. Ha. Pupunuin natin tong icebox. Yellow tong icebox natin eh. May yellow yan, tutuloy ko. Ito. Hindi tinamaan yata, hindi tinamaan. Sayang yun, ang laki pa naman. Sayang. Ang kapal nila. Isang bakulaw na tilapia to, nasilipan ko siya. Ito, may kasamang plastic oh. Yan oh, nakita nyo? Sumama yung plastic oh. Isang bakulaw. O, isang pla-pla oh. Marami nagpapakita ngayon na balasing yung ano, mga tilapia. Ito, meron pa sa harapan ko. Dumadaan na sila, ang lalaki. Papuputukin ako, sana matamaan ko siya. Tinamaan kaya. Mukhang malaki to eh. Oh, siyempre binitawan ko muna yung airgun. Mukhang tinamaan naman. Oh, ito tinamaan nga siya. Pumatak eh. Oh, naku, nakawala. Sayang, hindi napuruan. Ang lapad pa naman yun. Mataas siguro yung tira ko. Sa palektek lang tinamaan siguro. Sayang na sayang yun. Nalapad yung guys. Nakita ko eh, yun oh. Nakita ko pa rin siya. Andun lang siya, sumabay pa sa mga isda. May pag-asa pa. Pakita rin na malaking katulad nito. Oh, malaki din to guys. Ay, malaki nga siya. Ah, hindi, sibaling siya. Ah, hindi sibaling ba to? Ah, maya-maya. Malaking maya-maya guys. Oh. Oh, malaki nga maya-maya. Oh, parang bangus na sa laki. May 1 kilo na mahigit. Oh, tingnan nyo oh. Oh, ang laki niya. Maya-maya siya. Kala ko tilapia. Pero pinutukan ko kanina. Tilapia yan oh. Laki niya oh. Oh, dulas niya.
Kasama siya sa mga tilapia. Oh. Ganda pagkatama. Oh, maya-maya. Nakamalinaw-linaw na tayo. Ayan, tutuloy natin. Dito lang tayo. Napakaganda ng spot, up and down. Oh, tower pala, hindi ano, spot. Napakaganda ng tower. Up and down. Nakawala yung maya-maya kanina. Napakalaki niya. Tuloy ko mamaya. Ba? Sana tinamaan. Malaki to. Malaki to. Pag tinamaan, tinamaan siya. Malaki to. Malagandang lumangoy eh. Oops. Lakas sumibat. Oh, malaki nga siya. Ang lalaki. Magandang tama niya. Huwag ka lang makakawala. Oh, nakita niyo ba? Yan oh, humahatak oh. Yan, nasa harapan ko na. Oh, yun oh. Oops, ang laki niya. Oh, maganda pagkatama. Lalaki siya. Malapad. Oh. Hey, mangilo guys. Mangilo. Mangilo siya. Tilapia, tilapia to. Oh, napakalaki niya. Oh, natanaw ko siya yan oh. Oh. Oh, yan oh. Nakikita nyo. Oh, saan ka pa? Oh, di ba? Gusto ko na lumipat pero nakita ko siya. Yan, sakto para sa akin to. Yan, tutuloy ko yung video. At ito na yung mga nakuha ko. Yan oh, nakita nyo. May yelo pa yan. <laughs> Talon-talon pa oh. Yan, naninagan ko siya oh. Oy, naku, puro bakulaw. Ang sarap sa pakiramdam. Tanggal stress na naman at relieve stress. Kahapon bumabagyo. Wala, nawala yung mga isda. Ngayon pala, gumawi sila dito. Doon sa tulay. Oh, yan oh. Oh, yan, ang laki nito. Yan, panalong panalo guys. Oh, saan ka pa? Oh, nandyan lang yung PCP ko, di ba? Oh, itutuloy natin mamaya. Magtitiksay pa tayo. Sana tinamaan to. Ang laki nito. Ah, tinamaan. Malaki to. Oh, maganda yung tama nito. May kasama ng isa pang malaki to eh. Oh, sumilong sa ano. Oh, malaki nga. Madagul ya, bossing. <laughs> Oh, ipagising ko kening nagising ako dito. Oh, madalang mangyari to sa tala ng buhay ko ha. Oh, oh, nagising ako. Ito mga inaanting ko kanina dun eh. Gumawi sila dito. Oh, yan. Ang laki niya, ang laki ng bibig. Oh, puro lalaki. Saan kaya galing tong mga ganitong isda?
Upo na lang sana ako eh, kaso biglang nagpakita pa to. Eh syempre, pag nakita, dalawa na yan. Dalawa ng malapad. Oh. Naku. Malalim yun, malalim. Pero naaninagan ko pa siya. Yan. Hanggang pagpapatuloy natin yung video hanggang mamaya, dito lang yan, sapang mahaba yun. Yun, dalag oh, nandun. Kaso hindi nakalagay yung karete. Mas malapad-lapad na naman to. Tinamaan <laughs> kaya. Siyempre, bibitawan natin yung ano. Ay, parang di tinamaan. Hindi tinamaan, lapad na pamuha. Ibalik ya ka rin. Ibalik ya kaya nalapad na. Hindi tinamaan. Kasama nung kanina yun. Ayun, pumarada siya. Ang lapad niya, kitang-kita sa ilalim. Ulitin natin. Malaki-laki to guys. Ewan ko kung nakikita nyo. Ito, pipesto ko yung airgun. Hindi ko alam kung tinamaan siya. Sana ha, hindi yata tinamaan. Hindi ko nakita lumikita ulit yung malaki. Hindi nga tinamaan, nandun. Bilisan ko yung pagkuton. Malakis-laki siya, nasa 7 finger na yun. Tinukod ko pa sa kahoy, tapos ganun din pala. Mas magaling ako sa hindi pagtukod sa kahoy, yung normal lang. Ito rin, isa pa rin to, nagpapakita. Pumarada sa harapan ko. I-cut ko muna yung video guys. Grabe, gloria na yung nakita ko sa ganitong oras. Pero tiyaga pa ako ng konti kahit papano guys. Tabay lang ako, may pinutukan ako kanina, napakalaki, hindi ko tinamaan. Maminggan siya. Siguro mahigit 1 kilo yun. Guys, sana napuruan to, malaki to. Nakita ko, malaki, dahan-dahan ko na, dahan-dahan. Oops, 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 oops. Oops. Maganda na yung sukat nito. Yun oh, nakikita nyo ba? Lumitaw pa siya, kala ko hindi na eh. Andyan lang siya sa harapan ko. Habang nagsiselfon ako, tinitignan ko yung mga combo ng mga kasama ko eh sa group. Naaninagan ko pa to, mataba-taba oh. Puro ulo siya tinamaan. Babae siya. Huwag ka makakawala, sayang kayo, naiangat ko. O, tignan niyo mabuti guys. Ha? Malataba siya. Oops, ito, mataba siya. Mabagal siyang lumangoy. O, tignan niyo. Ang taba niya oh. Ayan oh, nakikita niyo. Ayan oh, yung cellphone na yung airgun. O, di ba? Kitang-kita. O, yan. Tutuloy ko yung video. Siyempre. O, kita nyo yung mga nahuhuli ko guys. O, ang ganda ng spot ko oh. Nagtsatsaga-tsaga lang ako dito. Ang taba-taba niya, laki-laki niya oh. Nasira yung bala. Oh.
Nasira, labas dito yung bala. Papalitan na natin. Yan, tutuloy na natin guys. Ako na naman si Makoy. Ha, katabi ko na naman si Makoy. Ayun, sumabit yung tilapia. Ayun oh. Yun oh, gumagalaw doon yun oh. Ewan ko hindi bababa si Makoy.
Malapit yan eh.
Oh, ha? Maganda-ganda yung sukat. Ay, maganda-ganda yung sukat. Babae, mataba.
Kabasi.
Oh, ay, kabasi siya. Oh, Boss Makoy, oh. Ayan oh, ayun. Ay, berdi-berdi. Ay, ang lapad. Ay, solid. <laughs> Ayun oh. Ay, ayun oh, nakita nyo, nasa ilalim. Tanggalin mo yan, baka mahulog, malaki pa naman. Ilagay mo dito. Oh.
Kaya tani.
Oh. Ayun, yun, natanggal yata, Boss Makoy. Oh, tugi na siguro yan. Pala niya wari ka pa yan, baban mo na, sayang yan, dagol na pa naman.
Kaya ini, kaya niya.
Oh. Yan guys, ha, bababa si Makoy. Oh, malaki siya. Nakita niya, malapad. Ayun oh, ang lapad oh. Lumalangoy dun sa sulok. Ah, yan si Makoy oh. Oh, yan oh. Pakita mo, ilapit mo dito. <laughs> Ay, bakulaw yan.
Ay, malapad yun.
<laughs> Oh, lapit mo, Boss Makoy. Oh.
Oh.
Ayo.
Hindi na nakita yung kamay ko.
Ay, lapad na. Malapad siya pakinggama na Boss Makoy oh. Oh, panalong panalo na naman si Makoy nito.
Madagul pa kayo niret ng adali na cham. Itang nandin, itang pinicture ko.
Oh.
Madagul kini.
Oh, dagol na. <laughs> Sisela nakamukha niya, Boss Makoy. Oh, ang laki niya guys, di ba? Oh. Oh, panalo si Boss Makoy. Oh, yan, hanggang dito na lang muna. Tingin-tingin pa tayo dito sa spot. Oh, ang lapad. <laughs> Pops, natandaan niyo po ba yung mukha ng aking mentor? Oh, at yun ang kanyang misis. Nagtitiksay din po. Oh, siyempre nandito yung mga bossing ko, yung dalawa. Oh. Tapos eto yung nahuli nila. Oh, manigas kayo sa tingin. <laughs> Oh, puro bakulaw guys, oh. Tiksay lahat yan, oh, yan, oh, may butas. Oh. Partida yan, meron pang maya-maya. Oh. Dito lang yan, hindi ko sasabihin yung spot kasi hindi naman sa akin spot to eh. <laughs> Sinama lang nila ako dito. Ayan yung bossing ko at yung madam ko. Oh, eto yung asawa ng mentor ko, yan. Hanggang dito lang yung, hanggang dito lang. <laughs> Hindi ko napapabayin yung ano natin, oh.
Ito yung gumagawa ng barel, ha?
Ah. Eto yung gumagawa ng mga airgun ko guys, si mentor.
Si RJ Ergan.
Oh. RJ Ergan, yan. Ayan, hanggang dito na lang. Guys, nakikita nyo ba? Oh, nasa ilalim lang ng siya ng kubo, oh. Nakita nyo ba? Oh. Saan ka ba? Oh.
Yan, dalag yan, dalag.
Oh, dalag.
Dalag.
Oh. <laughs> Nano na kasi lagyo?
Oh. <laughs>
<laughs> Pare, abrogbog na pare. Keniya mo, oh. Nuko po. Guys, tignan nyo guys, oh. Hindi ako makapag-move on. Tignan nyo tong icebox na to, ang laki, oh. Oh, halos mapupuno siya. Patunay yan talagang mga airgun na kuha yan. Ito yung mga airgun nila, tignan nyo. Oh. Ayan yung airgun, no? Kita nyo ba yung mga dalawang airgun na yan? Oh, ayan si Makoy. Tapos nakapesto pa yung isa doon, no?
Oh, si Bossing, oh. Yan, mababait yan. Dito sila ang ano, may-ari ng kubo na to. Sila nagbabantay sa pispan na to at yung si pare ko. Ayun, sumasakay na, sumakay na si Madam. Madam, silip ka muna po. Oh, ayan, oh. <laughs> Asawa ni Mentor yan. Ayun si Mentor, oh. <laughs> Yung pantoman niya, tingnan nyo kung gaano kataba yung tali niya. Oh, ang taba. Kahit tao, kaya ngatakin nito.
Kaya, 120 pounds.
Oh, di ba? 120 pounds, oh, ang laki, oh. Mentor, sa nahuli mong maraming isda, napakasaya yung pakiramdam, di ba?
Eh, siyempre ah.
Oh, yan. Hanggang dito na lang yung video namin, guys. Abang-abangan nyo na lang, oh. Yan. <laughs> Si Makoy lang sa kalam ngayon, sa araw na to. <laughs>